Hello guys, good morning. Maaga ko ngayon guys, ayan. Laba muna ako ng mga basahan. Bago ako maligo kasi ano, for interview kami ngayon. <clears throat> Sana makapasa na para may pasok na. <laughs> Mga basahan to guys, ang dami kasi ano. Dami naming alaga. Kaya kailangan palit lagi ng basahan. Siya. Tignan mo guys, kahit na maaga, ang init. Mainit.
Alam niyo guys, two days ako apply ng apply. Nakarating ako sa ano, sa Maynila. So doon ako guys nag-apply sa ano, sa Ortigas. Ayan, sa Ortigas. Green Hills, ayan. So galing dito guys sa Santa Rosa, ang sakay namin is Ayala. Pagdating namin Ayala, transfer kami, sakay naman kami ng M R T, Ortigas din. Pagbaba namin ng Ortigas, lakad kaunti, at tas tawid, sakay naman ng Green Hills. My God. Super ang mahal ng pamasahe. Tapos dalawang beses kami pabalik-balik dun. Tapos ang sabi kahapon, for interview na daw kami. Tapos pagdating naman namin doon, nabago na naman. Tapos ibang company na naman kami dinala. Tapos ngayon naman yung for interview namin. So kami na yung pumunta ng ano, ng company. So kaya maaga ako, four o'clock. Ayan, gising na ako kasi nag-ayos ako ng mga gamit ko. Then yung mga, ah, requirements ko, ayan, inayos ko na. Tas yun, nung naayos na, ayan, naglaba muna ako. Tas saka lang ako mag-aalmusal mamaya. So, after this guys, magliligo challenge tayo para mamaya meron tayong post sa Ligo Challenge. Ayan. At kasi two days na rin, hindi tayo nakagawa ng video ng Ligo Challenge, no? Kaya sinabay ko na ngayon, after this, ayan. So, pagkatapos nito guys, maglaba, ayan, uh, gawa tayo ng ano. Pero, ang video ko guys is pinopost ko lang siya ng six P M. Ayan, six P M. Ah, six to seven P M ako nagpo-post ng video. Kasi, yan talaga yung time ng ano ko, posting ng ano ko, ng mga video. So dati, nagpo-post din ako ng six A M. Kaso lang, pag six A M ko kasi pinopost, wala masyadong nanonood.
That's why, pumili na lang ako ng isang, ano, ng oras na, ano, yung tingin ko, ano, uh, okay oras. So, yun. Then, ngayon guys, tapos na ako mag, ano, mag, maglaba. So, after this, ayan, sa video natin is gagawa na ako ng, ano, Ligo challenge. Yan, sana guys, pumasa na kami. Kasi nga, ano, alam mo yung, ano pa lang ako dito guys, September twenty-three pa lang ako dito. Tapos, ano na ngayon, October fifteen. Ayan, almost, ano, twenty, twenty days na ako dito. Tapos, hindi pa ako nagtatrabaho, no? Of course, kailangan natin magtrabaho kasi may pamilya tayo. Ayan, may binubuhay tayo, di ba? Ayan, so, that's why nasa, ano din tayo, social media para meron tayong, ano, yung extra income. So, ang nangyayari, <laughs> ito na yung naging trabaho natin kasi wala tayong trabaho ang iba, di ba? That's why, uh, sana, ayan, maawa si Lord sa amin, mamaya makapasa kami, ayan, then para makapag-start na kami ng trabaho, no? Kasi, hirap nang walang trabaho, guys. My God. Ayan, uh, iba talaga yung may sarili kang pera, ayan, mahugot, pambili kung ano man yung gusto mong bilhin, di ba? So, sana, ayan, mamaya, ayan, so, dasal-dasal na lang tayo kay Lord, ayan, so, ayan guys, ayan, hanggang dito lang muna tayo, ayan, kasi tapos na tayo naglaba guys, ayan, uh, masasayang yung oras natin kasi six o'clock aalis na ako, ang oras ngayon ay five thirty-seven, ayan, that's why <laughs> we need to end our, ano, video, ayan, and see you soon guys, ayan, and don't forget to, ano, to watch all my videos, long videos, ayan, short video, and also live, ayan. So, sa live natin guys, ayan, uh, maybe pag, ano, wala pang, uh, pag may pasok na tayo, ayan, sa gabi tayo magla-live, ayan. Hindi pa lang ako nagkaroon ng time ngayon kasi nga nag-a-apply ako. That's why, <laughs> ayan, huwag kayong magtampo guys, ha. Ayun. Pag nagustuhan niyo ang video ko guys, pwede niyo po itong i-share, hindi po kayo maano. Ayan, then comment, like, and share. Ayun. Thank you so much everyone. Good morning, good morning.